Mga kaubayan, sa kasalukuyan ay narito tayo sa uh, tabi ng araritos, isang uri ng halamang gamot na napa, napakabisa po sa dengue. Ang proseso po ng paggamit nito ay ganito lamang po mga kaubayan. Ito ay pinipitpit po. Ang kasama po nito ay tuba-tuba. Ta- uh, tara na po at kukuha din po tayo ng tuba-tuba mga kaubayan. Tara na po. Lingid sa ating kaalaman mga kaubayan, ang tuba-tuba at araritos ay napakabisa po na panggamot sa dengue. Ito po ang tuba-tuba mga kaubayan. Ang proseso po ng paggam- paggamit ng tuba-tuba at araritos, ito po ay pinipitpit. Pinipitpit po yan mga kaubayan, tapos kinakatas. Yung katas po, yun po ang ipinapainom sa mga may problema sa dengue, yung mga anemic po, yung malakas pong kainin ng white blood cell, yung red blood cell. Ganun po, yung katas po pinapainom. At kung emergency naman po mga kaubayan, eto, kung emergency po, ang ginagawa po namin ito at eh, wala na kaming pagkakataon na pitpitin pa, ay kinakain na lamang po namin ito ng ganito. Ganyan po. Hindi po nakakalason ito mga kaubayan sapagkat ito po ay napakabisa po na uri ng halamang gamot ito. Ganyan po, pag emergency na po mga kaubayan, kaya yung ating mga kaubayan na yung ating mga kaubayan na may problema po sa dengue, yung mga anemic po, yung malakas pong kainin ng red blood cell, yung white blood cell, ito lamang po. Uh, tuba-tuba at araritos. Itong tuba-tuba po ay marami po tayong benepisyong nakukuha dito. Sana po ay pakishare naman po ang mga videos nito para malaman ng ating mga kaubayan ang kahalagaan ng tuba-tuba at araritos mga kaubayan. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.